Ano nangyari? Imbes manggagawa lang tayo grocer, puro naman to na yung mga scooter dumating. Oh. Scooter. Sinubukan nyo na, ay patay, wa mo to trade. Sinubukan nyo to tanggalin?
Hindi, nung nakaraan. Eh, kaso wala kaming pamalit. Winellding yan eh.
Di-welding.
Oo, nakaraan.
Pero natanggal ang welding. Ngayon naman, linisin naman ulit. Tanggalin naman ulit.
Oo, hindi, papalitan na ng bago yan eh.
Ah, palitan ng bago. Welding talaga to. Yung ano, kunin mo W forty.
Pero kahit masira na yan, papalitan naman yan.
Naubos yung ulit. Ayan o. Ay, wala na. Kipot na pala to.
Binilding daw nila yan eh.
Welding na kasi to. Ay, ay, hindi talaga.
Nakakagat.
Recorded. Nakabidyo ang mayari. Baka ako pa magbibintang ang yawar.
Lagi na pagbintangan.
Hmm.
Ang
Special pa, gold board. Mm. Ito ha, para-paraan lang to ha. Wala yung Oh! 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 Buto. Basag yung crankcase mo. Piste na. Kuliray na. Bisaya dyan na kayo.
May nut.
Pirting lisangas mayari.
May nut sa loob. Ano tubig yan mamaya? Loob niya. Baril mo.
Pirting jawaan na. Wala pa masirang trade.
No pukpok, no welding.
Oh. Hindi na busalsal.
Yo!
Hindi nasira ang stator.
Wala yun eh. Hindi, unang pinuntahan namin.
Ah, bahala ka na.
Tanga-tanga tayo eh.
Ayan.
Sana kayo, welding
Ay, sama pa itong ano.
Pinangina yan, ganun lang pala eh. Ganun lang pala eh.
Ano, tanggal?
Sa pinuntahan namin doon, oh, siguro apat sila. Oo, oh, mas ang tagal namin doon, mga dalawang oras kami.
Oh?
Ang tagal namin doon niya.
Dalawang oras kayo?
Nung tinanggal yan, nung una, welding welding pa.
Yawar.
Sira-sira na nga eh. Balik na nga yung ano natin.
Sa akin, apat na oras. Palinis mo muna.
Pinangina yun lang pala, basic, oh, iba talaga pag
Hindi, ilang minuto lang yung tinanggal natin. Palinis muna, bro. Okay, ganun lang gagawin niya. Ito, gold bolt gamitin niya para matibay-tibay.
Oo, dito, dito. Lahat ng tropa recommended.